Hello mga kasari-sari store, for today's video, tayong mga tindera ay hindi lang paupo-upo dito sa ating tindahan. Gumagalaw din tayo, kagaya nito, magdi-display tayo ng ating mga paninda kasi kung nakaupo lang tayo at magbabantay, ano kaya ang hitsura ng ating tindahan? Palagi ko kasing naririnig yan sa aking mga kaibigan na sinasabi nila sa akin na wala ka namang ginagawa dyan sa tindahan mo, nakaupo ka lang naman at nagbabantay. Hindi po ganun ang nangyayari. Sa araw-araw ng ating pagtitinda, kailangan din naman natin na mag-, mag-display, maglinis, mag-arrange ng ating tindahan. Araw-araw may dumadating na mga paninda, araw-araw din natin aayusin yon at i-display. Araw-araw may alikabok ang ating tindahan, so araw-araw din natin itong lilinisin, araw-araw natin pupunasan. So yun ang trabaho ng isang tindera. At pag may time, may extra pa dyan. Sa loob ng bahay, naglilinis din tayo, maglalaba tayo, magluluto. Pero para sa akin naman, pasalamat ako at mayroon akong blessing na nagkaroon ako ng tindahan kahit ganun kahirap ang trabaho, kahit nakakapagod, kung minsan, ah, masasabi natin na ah, parang ayaw ko nang magtinda kasi hindi ako makapagpahinga, hindi ako makalabas, hindi ako makagala, o makapunta man lang kung saang lugar na pwede kang mamasyal or basta gusto ko rin minsan lumabas pero hindi ko yun magawa dahil nga sa mayroon tayong tindahan. Pero kailangan natin mag-isip kasi kung wala tayong kahit maliit na business ay wala din tayong pera. Anuhin mo naman yung gala ka ng gala, masaya ka dahil nakapunta ka kung saan mga resort, kung saan mga galaan dyan, pero wala naman laman ang ating bulsa. So ako minsan, ah, nilalawakan ko na lang ang aking pag-iisip na ah, ganito talaga ang buhay, kailangan natin kumayod kasi wala naman tayong tinapos, so wala tayong trabaho. At ang pagtitindahan lang ang pinakamadaling negosyo na pwede nating pasukin kasi dito hindi kailangan na college graduate ka. Pag marunong ka lang magsulat, marunong kang magbasa at marunong kang magbilang ng pera, pwede ka nang mag-start magtindahan at ang importante ay meron kang puhunan. So dito, tiyaga lang talaga, sipag, at kailangan talaga dito ay may pasensya.
Hindi madali maging isang tindera, lalo na pag ikaw ay nag-iisa lang nagbabantay ng iyong tindahan. Nakakapagod din talaga ang maging tindera at kailangan dito ay mahaba ang ating pasensya kasi minsan makakatagpo tayo ng customer na medyo kailangan pakisamahan natin. Kaya kailangan malawak ang ating pangunawa dito. Kaya kung minsan iniisip ko na lang na ganito na talaga ang aking pang-araw-araw na ginagawa.
Kaya masaya ako sa mga nangyayari ngayon sa aming buhay dahil kahit paano ay nakakasurvive kami ng dahil sa aking tindahan.
Ang aking lang palaging hinihiling na sana ay gabayan pa tayo ng Panginoon na madagdagan pa ang ating puhunan at lumaki pa ng kaunti ang ating tindahan kasi ito na talaga ang pinagkukunan natin ng ating kabuhayan. Kung minsan naman may trabaho ang aking mister. Pero syempre, napupunta doon sa bayarin, sa bills, sa aming estudyante at sa pagkain ang, ang kanyang kinikita. Kasi hindi naman lahat ay dito talaga kukunin kasi pag ginawa mo yun, malulugi ang iyong negosyo. So yun lang ang aking kaunting tips sa inyo mga kasari-sari store. At maraming salamat sa patuloy na nanonood ng aking mga video. At maraming salamat sa mga nagsusupport, sa nagsishare ng aking mga video. Ang hirap naman talaga mag voice over at minsan nakakalimutan natin kung ano ang ating mga sasabihin. So mag-isip pa tayo. Ganun mag voice over mga kasari. Kaya minsan ako parang gusto ko pang hindi na lang mag voice over, mag, mag-music na lang. Kaya lang siyempre may copyright dyan. Kaya yan ang kalaban natin. Gustuhin man natin na walang voice over, hindi pwede. At ito na mga kasari ang kinalabasan ng mahabang pagdi-display at paglilinis. Maayos na ulit ang aking tindahan. Mayroong may bungi-bungi dyan ng mga soft drinks. Kasi wala pa tayong delivery. So mapuno natin yan pag nag-deliver na ang Coke dito sa atin. So yun lang mga kasari. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat.